Ikalima ng Setyembre taong kasalukuyan ay sinimulan na ngang ipatupad ng DTI ang price ceiling sa presyo ng bigas alinsunod sa Section 2 of Republic Act No. 7581 o Price Act sa merkado na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Unang araw pa lamang ng implementasyon ay samot-sari ang naging reaksyon ng taong bayan, lalo na sa mga maliliit na retailers ng bigas. Dahil sa pagbaba ng ordinansang ito, ilan sa ating kababayang nagbebenta ng bigas sa merkado ang nagbigay ng kanilang opinyon o saloobin. Anila, marami sa kanila ang naapektuhan nito, lalo na sa kanila ng mga maliliit na rice retailer.
Sana no, sana man lang nabigyan kami ng kahit kunting palugit, kahit one week man lang para napaghandaan itong biglang pagbaba ng presyo. At saka, sana yung talagang napaparusahan ay yung mga malalaking nag-i-invest sa bigas na nag-hoarding. Hindi yung kagaya namin na number one na apektuhan, mga maliliit lang na retailers.
Yun, tama lang na magbigay siya ng suporta para sa mga malugi na kumuha ng mataas pa. Okay lang sa amin yun. Sana mapatupad niyo yung mababang presyo ng bigas at kung yung mga kumuha ng mga retailer na mataas pa, sana mabigyan niyo kami ng suporta sa mga nalugi namin kung sakaling ibaba namin.
Ayon naman sa Pangulong Marcos, pansamantala lamang ito dahil malapit na aniya ang buwan ng anihan ng palay sa Oktubre. Gayon din ang pagdating ng mga inaasahang imported na mga bigas.
Ito po ay pangsamantala lamang. Hindi ito tatagal. Pagdating, tayo'y umaani na ng palay. Umaani na tayo ng palay dito sa Pilipinas. Tapos na ang season. At kaya't pagdating ng panahon, papasok pa, meron tayong mga in-import na bigas. Sabay-sabay na papasok yan. At makikita, basta't ilalagay namin, dadalhin natin sa palengke, pabayaan uli natin ang presyo ng bigas na maghanap ng sarili niyang presyo. Ngunit dahil talagang malaki ang supply, magandang supply, eh makikita natin na makokontrol ng market yung presyo ng bigas.
Samantala, siniguro naman ni Pangulong Bongbong Marcos na mabibigyan ng pinansyal na suporta ang mga rice retailers sa panukalang ibinaba ng DTI at Department of Agriculture katuwang ang DSWD dahil alam nila na ang maliliit na mga rice retailers ang unang maaapektuhan ng ordinansa na ito sa kanilang pangkabuhayan.
Sa kasalukuyan, ang ating DTI, ang ating Department of Agriculture ay gumagawa ng listahan ng ating mga Ng ating mga rice retailers, yung mga association ng mga rice retailer, kung sino man ang mga rice retailer. At habang ginagawa yan, kinakalkula rin kung ano ang magiging lugi ng mga rice retailer dahil nga sa price cap. Kaya ang DSWD naman ay tiniyak namin na meron silang pondo ihanda upang pag nakalkula na natin ang lugi ng mga rice retailer ay bibigyan naman natin sila.
Asahan na simula ngayon at sa mga susunod na araw ay magpapatuloy pa rin ang pag-inspeksyon kung natutupad ba ang price control sa presyo ng bigas sa merkado. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Kim Cañedo, SMNI News.